Yan ang unang dunk ni Stephen Curry since noong 2019. Natalo nga lang sila sa Philadelphia 76ers, mga idol. No Jimmy Butler, malaking problema sa kanila. Out si Jimmy Butler sa kanilang laban kontra Sixers dahil sa mid-spasm sa likod niya. Samantalang wala nga rin hong Joel Embiid ang Sixers, mga idol, ngunit itong si Quentin Grimes ang nanguna sa kanila na mayroong 44 points para ipanalo ang labang ito. Nagtapos ang laban, mga idol, sa score na 126-119. Si Oubre Jr. nag-ambag ng 20 points. Sa kabila, Stephen Curry 29 points, 13 assists, double-double yan. At Quinten Post 16 points and 4 3-pointer. Malaking panalo to para sa Sixers kung saan tinapos nila ang kanilang 9 na losing streak. Siyempre, laban rin sa mainit na team na Golden State Warriors, kaya malaki ang panalong ito para sa kanila. Kahit na parang tinatabunan ng mundo itong 76ers sa ngayon, sa panalong ito ay mayroon silang liwanag na nakita, mayroong pag-asa, mga idol. Sa ibang balita, mas pinili ng LA Clippers si Jordan Miller kumpara kay MarJon Beauchamp. Kanilang binigyan ng 4-year contract si Miller, samantalang si Beauchamp ay kanilang ini-waive. Maraming beses na binigyan ng Clippers ng tsansa itong si MarJon Beauchamp, especially nung siya nasa Milwaukee Bucks pa. Pero bigo si MarJon Beauchamp na ipakita yung kanyang kakayahan na maging reliable na rotation player para sa Clippers at sa Bucks. Kaya ngayon siya'y ini-waive na. Mayroong suhestyon si Kate Smith ng Spotrac na pwede naman daw magpetisyon ang 76ers na i-wipe out na lamang daw itong kontrata ni Joel Embiid kung sakaling hindi na siya siguradong makakalaro pa siya ng tuloy-tuloy dahil sa ngayon ay out for the rest of the season na nga siya, mga idol, pagkatapos ng kanyang injury sa kanyang tuhod. Ganun pa rin po, mga idol. Ayon mismo kay Kate Smith ng Spotrac, mga idol, po pwede naman daw na magpetisyon itong NBA para kay Joel Embiid sa tinatawag na medical retirement kung saan mayroong independent doctor na ipapadala ang NBA at ang NBPA na siyang susuri kay Embiid sa kanyang kakayahan, kung healthy pa ba yung kanyang tuhod, kung ano ba ang kalagayan, kung kaya ba niyang makapaglaro pa for long term. Kung sakaling hindi na raw makakabalik na healthy itong si Joel Embiid, pwede naman daw na i-wipe out ang kanyang kontrata sa 76ers at siya'y magre-retiro na lamang. Si Greg Oden ang magandang halimbawa rito, mga idol, kay Joel Embiid na napuwersang magretiro na lamang dahil din sa kanyang injury sa kanyang tuhod. Na-miss ni Greg Oden ang kanyang rookie season. Nakapaglaro pa siya ng at least 61 games pero pagkatapos noon, tinamaan ulit siya ng injury at nag-force retirement na lamang siya. Para sa inyo, mga idol, ano ba ang komento ninyo patungkol dito? Magre-retiro na lamang ba itong si Joel Embiid? Dahil sa ngayon ay patuloy siyang nasa sideline at ngayon out for the rest of the season na.